Tinatanong siya ni Senator Loren Legarda, patunayan mo na Pilipino ka kasi gusto naming maniwala na Pilipino ka eh. Kasi kung hindi siya Pilipino talaga, ibig sabihin may butas yung national security natin. Kung ganun si Alice Guo, ilang Chinese mayor pa ang meron sa Pilipinas? Ang laking problema nun. Ayun, ituloy natin ulit ang Saving Alice Guo series. Part 3 na to, merong part 1 at part 2. Panoorin nyo yon para hindi ko na ulitin dito kasi I think sobrang hahaba nitong series na to pag inisang bagsak natin. Okay, so part 1, para lang recap, ito ang una niyang ginawa, dapat gawin, maging honest doon sa kwento ng pamilya ni Alice Guo para kasi madaming mga masasakit at mga mababahong detalye ng pamilya niya ang tingin ko ay naganap at nahihiya siyang i-divulge lahat ng mga yon sa harap ng buong Pilipinas essentially. Okay? Pero kung gusto niya na maging malinaw sa lahat, lalo na dun sa mga senador, ang kwento niya, kailangan niyang hindi matakot doon sa mga masasakit na kwento na iyon. Pangalawa, dalhin niya yung tatay niya <laughs> doon sa Senado. 'Di ba? Kasi yung mga takot siya sa tatay niya eh, malamang takot siya sa tatay niya, like sa mga Chinese na mga nanay at tatay na lolo, ang hirap panuhin yan, salungatin ng mga yan, yung mga patriarch na Chinese. Naku po, asa ka, 'di ba? Hindi ka sasagutin yan at papagalitan ka pa pag kinwestiyon mo sila. Kaya hindi alam ni Alice Guo, naniniwala ako sa kanya na madami siyang hindi alam dahil wala siyang lakas ng loob tanungin yung tatay niya. So, dalhin niya yung tatay niya doon at hayaan mo siyang sumagot. 'Di ba? Masyado siyang chick boy. Yan. At ngayon, puntahan natin ang pangatlong kailangan gawin ni Alice Guo para mapatunayan na siya ay Pilipino. Okay? So, again, hindi ito usapan kung dun sa Pogo involvement niya at saka dun sa mga criminal supposedly na nangyari dun sa Pogo compound. Ito lang ay tungkol doon sa kung tunay na taga Bamban siya noong since bata pa siya. 'Di ba? Yung kanyang identity as a Filipino na dito lumaki, 'di ba? Yun lang ang pinag-uusapan natin dito ha, yung anomalya, labas muna yon. Yung identity niya muna as a Filipino. Kung gusto niyang paniwalaan natin siya na Pilipino talaga siya. Okay, so ito ang number 3.
Okay, yan. Ito obvious. Present childhood friends and memorabilia. Ilang beses ko nang sinasabi to doon sa mga previous episodes na ginawa ko sa Sawsawan Podcast at saka dito sa TPKP. Okay? So, and inano na yan, may mga sinabi si Senator Tulfo na magsama ka, 'di ba? Isama mo yung mga, kasi kaduda-duda nga eh, magsama ka ng mga kakilala mo, pati nga yung kumadrona na nagpaanak sa kanya, isama daw eh, 'di ba? <laughs> Diba? So, isama na yung mga teachers, si Teacher Rubilin, 'di ba? Isama mo, 'di ba? And I think hindi lang 'yun kasi ang problema kasi diyan, sasabihin, madaling sabihin na ano eh, na kasi wala namang nakakilala sa atin kung sino ba yung Teacher Rubilin na yun, 'di ba? Pwede kang kumuha ng isang actress, sabihin mo ikaw si Teacher Rubilin, 'di ba? So actually medyo alanganin na yun. Yung kumadrona, 'di ba? Sino mong anyone could have posed na maging kumadrona. Pero tingin ko yung mga childhood memorabilia, let's say may picture siya. Siyempre may damit siya nung pinicturan siya nun, 'di ba? Makita, nandun pa rin yung damit niya, 'di ba? Nandun pa rin yung damit niya, tapos mapapakita niya na ito, yan, ako yan, tapos suot ko tong damit na to, 'di ba? O kaya yung mga childhood friends niya, 'di ba? Tapos mag-lie detector test siya, sige. Pagbigyan natin yung lie detector test, 'di ba? Kung magma-match yung mga sinasabi nila. Yung mga, kasi ang problema kasi yung mga childhood friends niya, very limited lang 'yan. Kasi hindi nga siya pinapalabas ng bahay eh, nakatago siya doon sa farm, 'di ba? Again, we're operating na doon sa base doon sa kwento niya, ha. Kung totoo talaga 'yon, 'di ba? Kasi alam ko madami sa inyo hindi na kayo naniniwala <laughs> doon sa kumbaga convinced na ang madaming Pilipino na Chinese spy talaga siya eh. Pero ang ito ginagawa natin na thought experiment ay considering na kunyari totoo yung sinasabi niya, paano niya papatunayan? 'Di ba? Kasi hindi nga kayang patunayan ng birth certificate eh. Kasi yung birth certificate, mali-mali yung nakalagay. Pero that doesn't mean na hindi siya nag-exist. Kasi kung let's say may, katulad ng sinabi ko last episode, kung ang isang tao na matagal mo nang kakilala, 'di ba? Let's say best friend mo, 'di ba? Alam mong totoo, bata pa lang kilala mo na 'yan eh. Tapos all of a sudden nakita mo yung birth certificate niya, mali-mali pala yung nakalagay doon. Does that mean na hindi na tunay na tao <laughs> yung kakilala mo? <laughs> 'Di ba? Does that mean na nabura ba yung existence niya? Hindi naman, 'di ba?
Totoo pa rin siyang tao. Pero ang problema, mali yung nakalagay sa birth certificate niya. Both things can be true. Just because mali yung nakalagay sa birth certificate mo, it doesn't mean hindi ka na nabuhay dito. 'Di ba? Pwede naman yun. Yun lang sinasabi ko, yun lang ang punto ko dito. Ah, hirap na hirap na ako magpaliwanag. <laughs> Yun. So, eto, mag-present si Alice Guo noong mga tao na pinakamagaling magsalita na mga kilala niya na makakapagpatunay ng existence niya. Doon sa vlog niya, meron siyang mga kasama sa bahay eh. 'Di ba? Meron siyang vlog sa YouTube. Meron siyang mga kakilala sa bahay doon. Sama niya 'yon, 'di ba? Bakit kasi pumunta siya ng Senado mag-isa eh? Alam dapat medyo alam niya na yan eh, 'di ba? Na meron na siyang resource person na alam mo 'yon, na kapit, meron siyang kasama doon na tibo eh. Dapat sama niya 'yun, 'di ba? Di ko mga kapitbahay, mga ewan ko kamag-anak niya 'yon or what. Pero these people can attest na totoong tao siya, 'di ba? Kung talagang totoo siyang tao na lumaki mula nung bata siya, pinanganak siya sa Bamban at lumaki doon, meron at merong makakakita dyan, no matter how hard his father tried to hide her from the world. 'Di ba? So, yun. Kasi mayroong mga nakakita, mga 7 years old, around 7 years old daw si Alice naglalaro doon sa bukid eh, 'di ba? So, hanapin niya yung mga kababata niya na yun. Kumbaga yung mga stories. Siguro ituloy natin ito yung iba pang dito sa 4, okay? Sa part 4, hindi lang yung mga kababata niya. So isama niya yun sa part 4. Eto, kasama niya yung mga bata, mga kababata niya, mga kasama niya sa bahay. Mag-reveal sila ng mga personal stories with cultural references. 'Di ba? Let's say si ano bang paboritong kanta mo, 'di ba? <laughs> Nasaan ka noong, kasi there was a part dun sa last na Senate hearing nila na tinatanong siya ni Senator Loren Legarda. At frustrated na frustrated si Senator Legarda kasi hindi naintindihan ni Alice Guo. Actually, sayang yun. That could have been a great chance for Alice Guo to prove na dito siya, na Pilipino siya? Paano? Paano? Kasi yun, hindi scripted eh. Walang naghanda sa kanya para doon sa isasagot niya. 'Di ba? Kasi ngayon, pwede mong pagdudahan 'to dahil ay nag-research na siya, 'di ba? Napaghanda niya na yung mga pwedeng itanong sa kanya. Pero nung tinanong siya ni Senator Legarda, wala pa siyang prep time na tinatawag. <laughs> Wala siyang kakayahang maghanda at mag-research bigla. Okay, so let's say nung tinanong siya, ang tinatanong kasi sa kanya, patunayan mo na Pilipino ka kasi gusto naming maniwala na Pilipino ka eh. 'Di ba? Kasi ang ibig sabihin nun, gusto niyang maniwala kasi kung hindi siya Pilipino talaga, ibig sabihin may butas yung national security natin, 'di ba? At ang laking problema nun. 'Di ba? <laughs> Nabigla kang nalagyan ng China ng isang Chinese para maging mayor dito sa Pilipinas. So kung totoo 'yun, kung ganun si Alice Guo, ilang Chinese mayor pa ang meron sa Pilipinas? 'Di ba? Ang laking problema niyan. Paano mo pipigilan mangyari yan? Paano mo huhulihin 'tong mga 'to? Paano mo papatunayan? Etong si Alice Guo nga pa lang, hirap na hirap na yung mga tao. So, it could have been a good chance. Actually, it was the best chance that Alice Guo had. Yun nga lang, hindi niya naintindihan yung tanong. And it was frustrating for me. Kasi actually, parang I was hoping she would answer in a far smarter way. Kasi she could have, ano eh, ang sinasabi kasi ni Alice lang is, nasa farm kasi ako. Nasa farm po ako. Paulit-ulit, 'di ba? Scripted nga daw ang dating. Pero although hindi naman na-expound ni Senator Legarda yung tanong niya. I think, so sa isip, sa ano ko lang ha, sa tingin ko lang, I think what Senator Legarda was looking for were cultural references na pag sinabi mo, malalaman ko na Pilipino ka, na dito ka lumaki. Like let's say, nung bata po ako, kasama ko si Teacher Rubilin, nanonood po kami ng Batibot. Di ba? Alam niya yung Batibot eh. Ibig sabihin, nandito siya noong 1980s at nanonood siya ng TV na Batibot. Di ba? Di ba ano yun? Of course, hindi siya, kumbaga, parang, kumbaga, hindi siya 100% na papaniwalaan mo na or 100% na proof, 'di ba? Pero at least kung alam niya yung batibot na walang nag-coach sa kanya, alam mo na bata siya, na may posibilidad na nanood siya noon, 'di ba? At kailan ba pinlay yung batibot? Alangan naman may batibot ba sa China? Mapapanood niya ba yon? O pangalawa, hindi na sikat ang batibot, 'di ba? <laughs> Ewan ko ba't batibot ang pinag-uusapan natin bigla, 'di ba? Pero you get what I mean, 'di ba? Kasi sa China, kung talagang doon siya lumaki at dinala lang siya dito, I doubt na malalaman niya kung tungkol sa batibot o kung tungkol sa Voltes 5, 'di ba? Nasaan ka ba nung lumindol? 'Di ba? Kasi lumindol din sa Tarlac eh. 'Di ba? Tanungin niya, ano nangyari sa inyo noong pumutok yung Mount Pinatubo? 'Di ba? Nung Mount Pinatubo kasi ganito, tinago ko nung tatay ko dito, 'di ba? Nakita ko ang dami parang nag-snow. 'Di ba? Naglaro kami nung mga abo-abo o kaya hindi ako pinayagang lumabas ng aking tatay dahil pumutok ang Mount Pinatubo. <laughs> Pero at least alam niya, historical event kasi yun. At kung hindi mo alam, kung let's say pwede siyang magkwento, ayan, yung labas namin, ganito yung itsura, 'di ba? Kasi kung taga-China ka, wala kang idea para malaman mo yung mga bagay-bagay na yan. O kaya let's say, ano ang paborito mong pinapanood sa TV? 'Di ba? Ano yung favorite show mo na mga cartoons nung bata ka, 'di ba? So, paglistahin mo, malamang nanonood naman ng cartoons 'yan, 'di ba? Alangan namang hindi siya bigyan ng TV ng tatay niya. <laughs> Sobra naman yung tatay niya kung ano, kung hindi siya, hindi nakakulong na nga siya, hindi pa siya binigyan ng TV, 'di ba? So, ano ba yung mga pinanood niyang cartoons sa TV, ha? So, ilista niya 'yon. Pinalabas ba talaga yung mga cartoons na yun dito? O kaya kung anong shows 'yan? Anong oras mo pinapanood to? Siyempre, mache-check mo naman yan eh. So, those are cultural references na hindi mo malalaman kung hindi ka dito nakatira. O let's say, anong nakikipaglaro ka doon sa mga kasama mo sa farm? Anong laro ang ginagawa nyo? Nag-aano ba kayo? Bawa, malay mo, nagtutumbang preso sila, di ba? O kaya nagpatintero. Madaming mga cultural things na pagdadaanan ng isang bata, ng isang teenager, ng isang young adult na very exclusive na mararanasan mo lang pag nakatira ka sa Pilipinas, kahit nakakulong ka sa isang farm. Okay? So, yun. Sinong tumatawag na ito? Teka lang.
Okay, so yun. Isang at least anecdotal na evidence. Pwede siya sanang na, kung let's say nung tinanong siya ni Senator Legarda at nakapagbigay siya ng mga cultural references mula sa kanyang pagkabata na uniquely Filipino in nature, then to an intellectual person, that would be proof na lumaki siya dito. Of course, hindi naman tatanggapin sa korte yan. <laughs> Kwento lang, anecdotal nga lang eh. Pero at least, kaya niyang patunayan kahit doon lang sa mga, kumbaga intellectually lang, meron siyang proof na Pilipino siya. Okay, ituloy natin ulit itong episode. Meron pang dalawa na steps. Okay, paalam, paalam.